Nagwawalang kanibal, kinain ang mukha ng isang babae sa Wales. Isang nakakashock na cannibal murder nauwi sa kamatayan ng attacker at biktima. Isang maliit na hotel sa South Wales na tinitirhan ng mga homeless ang naging eksena ng isang karumal-dumal na murder noong Biyernes. Inalerto ng hotel staff ang pulis matapos atakihin ng isang lalaki ang isang babae, pero hindi nakahanda ang mga officers para sa nakakatakot na eksenang natagpuan nila nang rumispondi sila sa tawag. Sa loob ng tahimik na hotel ay may lalaking nakayuko sa ibabaw ng katawan ng isang babae at kinakain niya ang mukha ng babae. Ang kanibal ay ang 34-year-old na si Matthew Williams na kinain ng laman at mata ng isang 22-year-old na British na babae na minsan niyang nakadate. Ginamitan ng mga officers ng isang high-voltage taser ang killer, pero hindi na nila naligtas ang babae na nakumpirmang patay sa eksena. Habang dinadala sa ospital ang killer ay bigla itong namatay. Iniimbestigahan ng pulis ang insidente, pero wala pa silang nalalamang motibo para sa ataking ito. Ayon sa isang UK news source, ang killer ay gumamit ng cocaine bago siya nagsagawa ng murder at mayroon din siyang criminal history. Nakulong siya ng 5 taon para sa bayolenteng pag-atake sa isa pang babae. 2 linggo pa lang siyang nakakalaya mula sa bilangguan bago nangyari ang murder na ito.